Aabot sa walong daang libong pisong halaga ng iligal na droga ang nasabat sa tatlong drug suspect sa Parañaque. Si Bien Manalo sa detalye.
Napaupo na lang ang tatlong drug suspect matapos maaresto sa buy-bust operation sa Barangay San Dionisio, Parañaque. Nakilala mga suspect na si alias Weng at si alias Echo na itinuturing na mga high-value individual at si alias Erwin na isang street-level individual. Nalaglag ang tatlo sa patibong ng nagpanggap na buyer.
Nagkaroon tayo ng uh, test buy, no? And then uh, yung ating uh, operatiba, dahil nag-positive yung kanilang test buy, nagkasa na ng buy-bust operation, no? So luckily nakuha yung uh, subject na dalawang high value target. At the same time, meron tayong isang uh, street level na nakuha. Initially, may mga transaction sila na online, no? But uh, itong ginawa nila ngayon na uh, ano ito, yung uh, kaliwaan, abutan mismo. No? So, high value, ibig sabihin mataas yung drugs na nakuha natin sa kanila.
Nakumpiska sa mga sospek ang mahigit isandaang gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng mahigit walong daang libong piso, mark money at drug paraphernalia. Batay sa police record, ilang beses nang nakulong si alias Erwin dahil sa iligal na droga. Iniimbestigahan ng pulisya kung kabilang ang mga sospek sa mas malaking sindikato. Inaalam din kung nag-ooperate ang mga ito sa mga karatig lungsod.
Subject na rin kasi natin sila, no? Dahil doon sa ating uh, revelation ng ibang mga nahuli natin, no? Sila rin ang naging source. So through uh, link diagram na, na, na natunto natin sila. Yung ating mga kababayan dito sa mga kwan, mga maliliit na kwan, na mga consumer, no? So dinidistribute nila within Parañaque area. Ito nga napakahirap na kuan ano, ma-detect unless uh, makipagtulungan yung ating uh, mga mga transport, uh, tawag nito, transport uh, courier o service, no, na pag may kahinahinaalang kuan uh, pinapadala sa kanila, mas mainam na i-report nila sa amin.
Itinanggi ng mga sospek na sa kanila ang mga nakumpiskang droga.
Kuha na lang po nila ako ng pera. First time po. Ayun lang po yung nakuha po nila sa akin, pera lang po.
Mahaharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two ang mga sospek. Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.